Dear DrLove, itago niyo lamang po ako sa pangalang Jane. Ako po ay 19 anyos mula sa Imus. DrLove, sumulat po ako sa pag-asang imbis na mahusgahan ay magabayan po. Mahirap lang po ang buhay namin, kaya naman po wala po sa aming magkakapatid ang nakapagtapos ng pag-aaral. Magkakasama pa rin po kami, apat ang kapatid ko, ako po ang panganay. Ang nanay ko po ay madalas nasa mga kaibigan niya. Ang tatay ko naman po ay construction worker. Meron po akong boyfriend ngayon, 6 months na po kami, kaya nga lamang po, simula nang malaman ng nanay ko ang aming relasyon, hindi na po natahimik ang buhay ko. Nagtatrabaho po ako sa isang karinderya, tagabantay po. Ang boyfriend ko naman po ay nagbabantay sa isang computer shop. Maayos naman po siya at nakikita kong may pangarap pa rin naman sa buhay kaya nagustuhan ko po siya. Kaya nga lamang po dahil matagal na akong nililigawan ng nanay ko na pumayag sa gusto niya. Minasama niya po ang pagkakaroon ko ng boyfriend. Gusto po kasi ng nanay ko na magpakasal ako sa isang mayamang Chinese. Sila po kasi na magkakaibigan ay may mga kilalang Chinese na matanda na humahanap ng mga medyo bata pang babae para mapangasawa. Ang sabi ng nanay ko, para makaahon kami sa hirap at makatikim ng pag-aaral ang mga kapatid ko, ay suungin ko na raw po. Nung una po ay para bang gusto ko lang pumayag. Kasi nga naman, nanay ko na ang nagsabi. Hindi naman siguro haharangin o hahangarin ng nanay ko na mapasama ako. At para rin naman sa amin yun. Magbabayad daw po, DrLove, ang Chinese na matanda ng 100,000 pesos sa nanay ko at pakakasalan daw ako. Pero nang makilala kong boyfriend ko at nalaman niya ang tungkol dito, nagalit po siya. Nag-iba raw po ang tingin niya sa nanay ko. Umabot na po sa puntong inaaya niya na ako upang sumama sa kanya para tigilan na raw po ako ng nanay ko.
Kapag nagkikita po sila ni nanay ay hindi pwedeng walang parinigan na mangyayari. Ang sabi ng boyfriend ko sa akin, hindi man niya maibigay ang kayang ibigay ng Chinese. Ang mahalaga raw po, masaya ako at hindi ibinenta ang sarili. Nalilito na po ako ngayon, DrLove. Gusto ko pong sumama bigla sa boyfriend ko dahil nang sinabi niya ang salitang hindi ibinenta ang sarili, parang lumiit ang tingin ko sa akin. At gusto ko na lang sumama sa kanya at mamuhay ng disente kahit mahirap. Pero naaawa naman ako sa mga kapatid ko. Sa akin po sila nakaasa kung makakapag-aral pa ba sila at kung makakaranas pa ba sila ng buhay na maginhawa. Ano po ba ang gagawin ko, DrLove? Maraming salamat. Gumagalang, Jane ng Imus, Cavite. Maraming salamat sa iyo, Jane. Nakakalungkot. Alam mo, ang isang magulang, kung ikaw ay isang magulang, nakakainsulto para sa isang magulang na makabalita ka ng ganito. Sana hindi totoo ang sinasabi mo, Jane. Kasi ayokong maniwala na may magulang pang ganyan. Pero sa isa sa mga episodes ng Face to Face, nasabi ko na itong mga panahong ito, may mga magulang na hindi natin mapagkakatiwalaan sapagkat nasisilaw sa kinang ng salapi. Ating himayin ang lahat. Una sa lahat, Jane, ang may tungkulin para papag-aralin kayo at bigyan kayo ng magandang kinabukasan ay tungkulin ng inyong mga magulang, ng nanay mo at saka ng tatay mo. Kung lima kayong magkakapatid, sana naisip ng tatay mo na kaya ko bang papag-aralin ang aking mga anak sa kinikita ko bilang construction worker. Alam mo kasi, pagka napatangay tayo sa init ng ating katawan, aba eh talagang masarap makipag-sex, maniwala kayo. Eh, sa bawat pakikipag-sex natin, malaki ang pagkakataon na makabuntis tayo. At kapag nabuntis, eh, malaking responsibilidad yan. Sa simula pa lang ng pagbubuntis ng asawa mo, meron ng prenatal, Di ba? Sa panganganak niya, gastos sa vitamins, gastos sa ospital, bayad sa doktor pag nagkasakit. Ang dami. Kaya dapat matutuhan natin na pag-aralan natin kung hindi natin kaya na buhayin at bigyan ng magandang kinabukasan ng ating mga anak, ipaligo niyo ng tubig na malamig. Asya, mawawala kung ano man yung matigas sa katawan mo. Oo, kahit buto mo. Ipaligo mo ng tubig na may yelo. Pag hindi lumambot yan, tinamaan ng kulog na yan eh. O, di ba? Ano yan eh? Tayo ang merong kakayanan para mapigilan natin ang kagaya niyan. Ang tatay mo, construction worker. Hindi ko naman minamaliit ang construction worker. Pero magkano ang sweldo ng construction worker? Ang nanay mo, madalas, nandun sa mga kaibigan niya. Eh kung ang nanay mo eh nandito lang sa harap ko, talagang pipitikin ko tenga niyang nanay mo eh. Hanggang maging parang chicharon ng tenga niyan eh. Bakit? Bakit hindi? Eh kasi sa halip na nag-iisip itong nanay mo kung paano madagdagan ang kikitain ng tatay mo, paano siya makakatulong, eh nagtitigil siya dun sa kanyang mga barkada. Nauubos ang maghapon nang wala siyang ginagawa. See? Pwede siyang magtinda ng kwek-kwek. Pwede siyang magtinda ng gulaman at sago, ng barbecue, banana cue, kamote cue, kung gusto niya, para makatulong sa asawa niya. Eh hindi, iniaasa niya ang lahat para ibenta yung kanyang anak na babae at ikaw yon, 19 anyos, saan kumuha ng lakas ng loob itong nanay mo na yung anak niyang pinagyaman niya, iningatan niya, 19 na taong gulang, ibebenta niya ng 100,000 sa isang matandang Chinese? Kambing na ito. Siguro, hindi naman lahat ng Chinese ganyan. Ang dami kong kaibigan ng mga Chinese. Pero baka ito yung mga Chinese na talagang walang values. Anong tingin nila sa mga kabataang babaeng Pilipina? Ano ito? Mga manok na nabibili ng 100,000 para alilain mo at maging sex slave mo? Papakasalan daw. Excuse me. Ngayon, alam mo, you're 19 years old, mag-isip ka ng mahusay. Yung boyfriend mo, sa sama ng loob sa nanay mo, hindi ko sinisisi yung boyfriend mo eh. Kasi kung ako man ang boyfriend mo, aba eh mag-iisip ako ng hindi maganda sa nanay mo.
Saan ka nakakita ng nanay na ibebenta yung kanyang anak sa 100,000 para lamang mapag-aral yung ibang mga kapatid? Eh, responsibilidad nilang mag-asawa yan. Pasarap sila ng pasarap ng paggawa sa inyo. Wala palang inihanda para mabigyan kayo ng magandang kinabukasan. Ano, puro pasarap na lang? Nandito ang tatay mo, kukutusan ko yan eh. Yung nanay mo, pipitikin ko tenga niyan hanggang maging chicharon yung tenga niyan. Talaga naman, oo, lumiliit ang tingin ko sa kanya. Ang boyfriend mo, eto ha, may offer sa'yo na magsama kayo ng boyfriend mo. Alam mo ba na pag kinuha mo yung opportunity na yan, magkakamali ka na naman ng desisyon. Bakit? Eh kasi magli-live-in lang kayo. Una, you're only 19 years old, 19 ka pa lang. Hindi ka pa nag-e-enjoy sa pagkadalaga mo bago ka pa lang pumapasok sa pagkadalaga. Okay, granting na mamasukan ka. Pagtuunan ng pansin ang trabaho. Paghusayin ang trabaho at kung may makikita kang pagkakataon, nakikita ka ng mas malaki sa ibang trabaho, kunin mo ang opportunity na yan. Napakabata mo pa para mag-asawa. Napakabata mo pa lalo na para makapag-live-in ka dito sa boyfriend mo. Na nag-o-offer sa'yo ng live-in, magsasama kayo para lamang hindi ka mapunta doon sa Chinese. You know, kung ang plano ng nanay mo ay ibenta ka niya ng 100,000 sa isang matandang intsik, alam mo ba na pag ipinagpilitan niya yan, maaari mo siyang sampahan ng kaso? Violence against women and children. Kasi bawal yun. Bawal yun. Huwag kang sumunod doon sa ino-offer ng boyfriend mo. Napakabata mo pa. Huwag kang papayag na makipag-live-in. Dahil ikaw ang talo. Ang boyfriend mo, okay lang yan. Pakainin lang kita ng umaga, tanghali, hapon at gabi. Okay na. May libre na akong sex sa gabi. At hindi ka naman tatantanan ng boyfriend mo sa pakikipag-sex. Eh paano kung magbuntis ka? At the age of 19, eh di makakatulad ka rin ng nanay mo na anak ng anak, anak ng anak, walang maibibigay na magandang kinabukasan sa mga anak nila. So, pag-isipan mo, hindi porke nag-o-offer ang boyfriend mo sa iyo na magsama kayo ay maliligtas ka na at mabibigyan ka ng magandang kinabukasan. Remember, you're only 19 years old, 19 ka pa lamang. Marami pang magagandang bagay ang maaaring umabot sa buhay mo. Huwag kang magmadali. Huwag kang pumayag sa gusto ng nanay mo na ibenta ka sa matandang intsik ng 100,000 Para ikaw ang magdala ng burden ng pagpapaaral sa iyong mga kapatid. Kung hindi nila mapag-aral ang mga kapatid mo, that's all right. Hindi mo kasalanan yon. Ikaw, ang paghandaan mo ay ang kinabukasan mo. Sana'y mapag-isipan mo ito. At nakalulungkot na malaman na hanggang sa ngayon, may mga magulang pa rin na gagawin ang lahat kahit maibenta ang anak. Huwag lang silang maghirap. Mga magulang, tungkulin natin na bigyan ng magandang kinabukasan at papag-aralin ang ating mga anak at huwag nating ibenta ang mga anak nating babae.